Good morning. Gumising na po. Manalangin na po. So, ayan. So, paano po ba tayo iniibig ng Diyos? So, kung titingnan po natin sa Bible, ay 2,000 years ago, hanggang sa ating kasalukuyan, ay minamahal tayo ng Diyos. At gumagawa siya ng kaparaanan sa iba't ibang klaseng pinapakita para matukoy natin kung ano ang kanyang ginagawa para sa atin. At pinapakita ang kanyang pag-ibig. Ang mga salitang ito ay gumagawa siya ng mga object at doon hinahalintulad upang maunawaan natin sa pamamagitan ng mga parable, prophecy. Ayan. So, paano po ba tayo minahal ng Diyos? So, may mga iba't ibang kaparaanan ng Diyos kung paano niya ipakita ang kanyang pagmamahal. Kaya nga po, ito po ang kanyang turo sa Matthew 5 verse 19, Matthew 5 verse 27. Narito, ito po ang sinasabi niya. Narinig na ninyo ang sinasabi, huwag kang mangangalunya. Ano, kapag sinabing huwag, minamahal tayo ng Diyos, no? Sabi niya, huwag kang mangangalunya. Ngunit sinasabi ko sa inyo, ang sino man tumingin sa isang babae nang may pagnanasa ay nangangalunya na sa babaeng iyon, sa kanyang puso. Kung ang kanyang mata ay nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukutin mo ito at itapon. Mabuti pang mawalan ka ng isang bahagi ng iyong katawan kaysa ang buo mong katawan ang itapon sa impyerno. Kung ang iyong kanang kamay naman ay magiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo ito at itapon. Mabuti pang mawalan ka ng isang bahagi ng iyong katawan kaysa ang buo mong katawan ang itapon sa impyerno. Gaya po ng nasasaad dito sa kasulatan na sinasabi na huwag kang mangangalunya. Ibig sabihin, kapag may nakita po kayong word na huwag, huwag, ay ang ibig sabihin po noon, minamahal kayo ng Diyos. Kaya nga po gumagawa siya ng kaparaanan sa iba ibang objection upang malaman natin at maunawaan. So ano pong sabi? Kapag ang mata mo ay naging sanhi ng kasalanan, dukutin mo at itapon.
Ganon din ang kanyang kanang kamay, bahagi ng kamay, ay kung naging sanhi ng kasalanan ay putulin at itapon. So, kaysa, ano sabi? Ang buo mong katawan ay maitapon doon sa impyerno. So, ano po ang deeper understanding ng mga salitang ito? Huwag mong gagawin ang mga bagay na iyon. So, paano umiwas? Ano po? Huwag tayong mag-iisip. No, huwag natin isipin ang mga bagay na masama. No? Kaya nga po, sinasabi sa mga katuruang ito, mga turo ng ating Panginoon, para makaiwas tayo ng mga bagay na magpapalayo sa atin ng Diyos. So, di po ba? So, mahigpit na sinasabi na mapupunta ka sa impyerno kung magkakaroon ka ng kasalanan. So, kaya mahalaga na maunawaan natin ang mga salita at ang kanyang mga aral na ito upang makaiwas tayo sa pagkakasala na siyang sanhi ng ating magiging kaparusahan. So kaya po malinaw ang sinasabi ng Scripture na huwag na huwag kang gagawa ng kasalanan. Na po. So kaya ngayong umaga, nawa po ay kakitaan tayo ng tamang konsepto at pagbabago sa buhay natin. Good morning po.